Welcome to our first journey para sa ating survival episode. 4 days dito sa... Kuya, anong bundok ito?
Ano po, ang tawag dito, tribo eh. Ang tawagin, oh, tribo.
Tribo? Bundok Tribo. Gamit namin, kinarga na namin kay Rabanos. At siya ang bahala para wala na kaming bitbitin. So, ang trek natin mga isang oras, ano?
Meron.
So, aakyat tayo sa bundok na yan. And for the next 4 days, kasama ko si Richie, dito tayo titira. So, ma-encounter natin dito sa adventure na ito, marami daw mga wildlife dito sa bundok na ito. May mga baboy, baboy damo, may daga, may mga labuyo, at may mga ilog din na pwede tayo mapuntahan. At hindi lang yon, syempre, sa adventure natin, marami tayong gagawin dito. Magka-catch and cook tayo. Marami daw mga root crops dito, marami mga prutas. Kung ano makukuha natin, yun ang ating kakainin. Kaya stay tuned! Isang napakagandang adventure itong gagawin natin. St. Ambrose, doon tayo galing. Ito yung jump off point natin para sa 4 days journey ng ating survival episode. Okay. <laughs> Tapos stationary ka lang doon, nakaganon ka. Matamis yan. Dito napakahalaga na may aso ka. Tulad ito. May tatlo tayong kasamang aso. Silbing guide natin ito. Lalo na sa hunting. Napakahalaga nito lalo na madali niya madetect kung may mga hayop, may baboy damo, may daga. Sila yung pangunahing nagiging sensor o inaalarma nila yung kanilang amo pag merong hayop. So unti-unti, pumapasok na tayo sa gubat. Paakyat ng bundok. Ayan. Wala pa rin tayo sa kalahati. Pero tanaw na natin ang buong Tiaong
Wala! Marami yan!
Highlands. Tiaong,
Ay!
San Pablo,
<laughs>
Laguna de Bay. Yung kanilang mga kalakal dito, ube, tulad ito. Ay, ube. Ah, laki ah. Lalaki ng ube nila.
Magkano naman kuya ang ano yan? Kilo, ang pasa ninyo?
25 po.
25 per kilo. Oh. Sa isang ahunan, nakakailang kilo kayo?
Mga 100 po.
100? Hindi na masama. Magpapagod ka lang pero kikita ka. Magsipag ka lang dito sa bundok eh. Kikita ka. Naka 100 kilo daw sila nitong ube. Sa baba, no? Sa baba o may namamakyaw na doon?
Wala.
Magandang hapon po. Pansamantala, dito tayo tutuloy for the next 4 days. Ang bahay ni Kuya Manny. Tanaw natin ang buong bahay ng San Pablo. Ito, no? Tapos sa taas bundok. Ang misis niya. Pangalan po niya ate?
Cyrus.
Ha?
Cyrus.
Cyrus. Magandang tangha. Hapon po. Hagis mo na hagis dito. Para ma-experience ko rin yung buhay dito sa bundok. Kasama ko si Kuya. Ito yung kanilang paraan. Primitive na pamamaraan kung paano sila nabubuhay dito sa bundok. Isolated yung lugar nila rito. Maririnig nyo, puro kuliglig. Pagdating ng gabi, tahimik na. Walang kuryente. Wala lahat, malayo sa kabihasnan. Ito ang buhay na peaceful. Napakatahimik. Kapitbahay mo, puro bundok, gubat, bato, puno, kagubatan.
Puro bundok.
Ito ang buhay ni Kuya Manny.
Mga toko. Toko.
Bukod dyan kuya, may mga avocado din kayo, may langka, nyog, buko.
Avocado, langka, lokban.
Isang paglalakbay
Lusong na naman kami.
sa gitna ng kagubatan, sa taas ng kabundukan, kung saan sinubukan kong
Nasa kalaparan na yan, San Pablo. Alam na alam agad niya dahil parang kuweba siya na maliit.
mamuhay kasama ng mga taong mas piniling tumira sa mga malalayong lugar, matataas na bahagi ng walang polusyon, kung saan ang kapiling mo yung mga hayop, mga huni ng ibon, natural na lumilipad, malaya. Tuklasin natin ang natatagong yaman sa kabundukan ng San Pablo City.
Pagod. Doon kami galing sa baba. Oh. Sa baba ng kabundukan na yan. Kabila. Paglusong namin, umahon kami. Lusong ulit doon sa kabilang bundok. Pagod. So ganito ang typical na buhay dito sa bundok. Pagdating ng gabi, pagdilim, nakakain na. Makapaghapunan na. Patutulog na. Pero mamaya, mangunguha daw kami ng Scargot. Ang oras ay mga alas 7 na ng gabi. Maghahanap tayo ng bayoko, yung tinatawag na Scargot. So kasama ko si Kuya Manny. Ayan, sa likuran natin. Tapos si Kuya Kuma. So maghahanap tayo ngayon ng bayoko. Doon, sa ilalim. So, tara na. Kuha. Yun. Yung tinatawag nilang bayoko. Yun. Nakita tayo isa. Oh, bayoko. Okay, 2-0.
Marami po sa katas dyan.
Medyo maliit lang.
Diyan maliit, pero malaman po.
<laughs> Laki. <laughs>
Aba.
Ang kami.
Dami na.
Yun. Dami na.
Dami na.
Oo. Dalawa.
Dalawa.
Ay, isa, isa. Dami ah. Yan oh. Isa, yun isa.
Mag-asawa. Ang gagapang pa.
Ito isa.
Mag-asawa. Una.
Oo.
Yun pa.
Tatlo.
Tatlo.
<laughs>
<laughs>
Yan.
Ay, may nalaglag pa.
Meron pa isa.
Ano yan? Gumulong ata pa ilalim.
Ay, mo na.
Yun, laki. Laki nga. Ayan.
Ah, meron sa ilalim?
Ayan. Nalaglag. Oh. Yun. Laki.
<laughs>
Ay, dudukutin ko. Sayang. Laki nito. Oh.
Ay, oo nga, ano.
Laki. Yan.
<laughs> Oo.
Taba.
Oo. Meron pa isa, oh. <laughs> Oo.
Saan nyo lang nakuha pa? Diyan lang sa may balete?
30.
Ikaw.
Dami, oh.
Matagal nang huli ito.
Matagal na po yan.
Ito, tignan ninyo. Payat na payat siya, kala mo paalang ng sisiw. Pero napakatulis ng ano. So, paano nahuli ito?
Sa baril po yan.
Ah, binaril. Oh. Kaawa naman. Ito yun, oh. Paa ng labuyo, ang tulis nito. Kahit di mo lagyan ng tahid o yung tari, kayang pumatay nito pag napuruhan sa ulo yung kalaban niya. Oh. Marami na kayong nahuling ganito.
Opo. Tsaka yung mga buntot nila, hindi kagaya na ano,
Sayang. Ito yung mga buntot. Ah, ito. Ang haba ng buntot.
mahaba.
Oh. Sana dumami ito, Kuya Manny. Kung makakahuli kayo, paramihin nyo na lang. Palahian ninyo. Sayang. Nakakaawa. Oh. So ito yung pinakahuling araw namin ngayon dito sa taas ng bundok. At natapos ang aming 3 araw at 2 gabi na adventure dito sa taas ng bundok ng San Pablo. At pauwi na kami. Kakargahan si ano, Paula pala ang pangalan nitong kabayo na ito.
Paula.
O tara, uwi na tayo. Let's go, baba na tayo. So another mahigit 2 oras na biyahe na naman ulit. So mahigit 2 oras na lakbayin na naman, lulusong, ahon, lulusong, ahon. And then afterwards, andun na tayo sa pinaka babaan natin kung saan doon tayo hintay ng sasakyan pa uwi. Okay, so maraming maraming salamat sa inyong panonood.